Good morning everyone! So for today's vlog, ayan, samahan nyo ako at bibili tayo ng nyog at saka ng mga rekado dahil magagatanga si Papa ng tulingan. So as you can see guys, eto at si Kamalunggay nyo naman ay nakapayong, akala mo kung sino maputi at nagpapayong ang aga-aga. <laughs> Kaya eto na ang ating ganap. Fast forward, eto na nga po at nandito na tayo sa bilihan ng mga nyog. So as you can see guys, yung kanilang nyog nagkakahalaga ng fifty pesos at saka forty-five pesos, sa dulo yata thirty-five. So sabi ni Papa, bilang ko siya ng nyog ng halagang forty-five. So dito tayo pumili sa forty-five pesos at ipapakayod natin dito kay Manong kasi ayaw ni Papa ng mga instant na gata, gusto niya fresh. So ito na nga po at sa kasamaang palad, yung ating singkwenta ay nabitawan ni Tatay at atin po itong inabot kay Tatay at natawa siya. Akala ko tuloy hindi pa ako nakabayad, yung pala <laughs> naiabot ko na pero nabitawan lang ni Tatay. So ito yung kanyang tindahan guys. Dito kami bumibili lagi ng nyog at dito po ay libre po ang pakayod ng nyog kasi ayaw nga ni Papa ng mga instant na gata. Ewan ko ba dun sa tatay ko. So ito na nga po, as you can see, at biniyak na ni tatay yung napili nating nyog. At ito nga po, at kakayodin niya po yan sa loob kasi nandun yung kayudan niya. So tinignan muna, chinek muna ni tatay kung uh, sira or kung uh, pwede pa yung nyog. So okay naman yung nyog at ito nga po at pumasok na si tatay. Medyo iikay kasi tatay kasi masakit na yung kanyang mga paa. So ito na nga po at habang inaantay natin yan, uh, magpipicture mo tayo or magbablog tayo doon. Ayun nga po at nakita nyo doon ako galing sa dulo at sa kabilang side naman dito sa kaliwa. Diyan naman yung bilihan ng gulay at pupunta tayo dyan maya-maya pagkakuha natin ng pinakayod natin na mga nyog. So ito na nga po, fast forward, nandito tayo sa mga bilihan ng gulay kay Ate Melba. Yan. So meron din sila itong mga prutas. As you can see guys, ito ako lagi bumibili ng mga gulay dahil napaka-fresh ng mga gulay nila at ng kanilang mga prutas. Ayan, meron din silang mga sibuyas, bawang, paminta, kahit ano na dyan, kamatis and everything, banana, kanton. At meron na rin silang bigas. Ayan, dito yan kala Ate Melba. Dito lang yan sa tapat ng high school, sa baba lang to yan. Dito kayo bumili kasi fresh dito yung mga paninda nila Ate Melba. So yung bali mga panahog ko at saka yung apat na pirasong pakbet na tag kinse na ulam ng mga aso namin kasama sila mama ay umabot ng one hundred thirty. Kaya tumatawa yung mag-asawa kasi sabi ko, grabe naman, one thirty. Sahog pa lang, wala pang kanin. Kaya nagtatawanan sila Ate Melba at saka si Kuya Melchor. Ayan. So meron din silang pipino doon. Ayan, may orange sila. Tapos, ayan na nga po, yan, kami, yung kamatis, grabe, napakamahal. Dalawang pirasong malaki, trenta. Grabe talaga. So, na-stress ako ng very, very late doon kasi nga parang three hundred something yung kilo ng kamatis. Grabe, wagas, napakamahal. Ayan, so lahat yan, kompleto yan sila dito ng mga panahog at lahat po ng tinda nila rito ay napaka-fresh po talaga. At meron na rin sila dito mga toge, yung mga nakabalot-balot na guys. Kung nagtitipid kayo, pwede na. At yan, meron din silang boneless doon na, na bagong isda. And then, nag-accept na rin sila ng GCash for payment. O, diba? Ayan, so binibidyo ko sila at tumatawa yung mag-asawa kasi nga uh, nagbablog nga ako. Pero nagpaalam naman ako sa kanila. Sabi ko, ate, kuya, magbablog ako. And then tumawa sila. And then sabi nila, ano daw yung page ko. At binigay ko naman. So ito na nga guys. At uh, kinikilo na ni, pa, ni kuya. Ayan, at sinuklian niya na nga ako.
ng ating uh, binili dito sa kanilang mga paninda na umabot ng one thirty guys. Ayan. So bumili ako ng apat na pakbet na yun. Yung pakbet na yun guys, fifteen pesos. Bumili ako ng apat na piraso kasi ang aso namin ay walong piraso. Ayan, kasama na yung kalamama. So sasabawan na lang yan, lalagyan na lang ng uh, magic sarap unti at saka ng four cubes. So ayan, may bigasan na rin sila doon additional. No, nakaraan wala yan eh. Maayos na yung kanilang tindahan kaya nag-additional sila ng mga bigas. So ito nga po, at tinantay ko lang yung sukli ni Kuya at maya-maya ay uwi na rin po ako. So ayan na nga, at inabot na ni Kuya yung ating nabili at nag, uh, nagbayad na po tayo. So ayan nga po, at inaantay-antay natin yung ating bayad kasi inaabot ko pa nga yung ano dyan, yung pakbet. Sabi ko saglit lang kuya kasi hindi ko siya mahawakan dahil nga yung cellphone ko hawak ko rin, kaya si kuya ay tumatawa. Ayan, at nilagay ko na yung apat na piraso na pakbet dyan dahil yan yung magiging ulam ng mga aso namin. Sabi ko kay Papa, damihan na lang ng sabaw para umabot sa walong aso. Kasi ang dami namin aso guys, kasama na yun sa akin. So ayan, kaya ayan yung ulam nila. Yung ulam kasi ng aso namin guys, niluluto talaga ni Papa, hindi, ni Papa hindi yan basta-basta lang ulam na, na kung ano-ano lang. So ayan nga, meron sila dyan na payment ng GCash. Ayan, inuulit ko kasi nga habang inaantay ko yung ating sukli, ayan for the video in person. Tapos ayun, may chicharon din sila, may pipino, tas may gabi, tas meron din silang tokwa. Yung tokwa nila guys, fresh yan ha, kasi hindi yan katulad ng ibang tokwa sa palengke na maasim na nakababad sa tawa. Sa kanila fresh talaga, kaya bumibili rin ako dyan minsan apat. Ayan, meron din sila dyan na saba na saging, ayan. Fresh din yan. Meron din sila mga gulay at kung ano-ano pa dyan, mga anik-anik. Basta lahat, ang dami para kung pupunta ka sa, sa palengke tapos konti lang naman yung pera mo, much better na dito na lang. Para at least hindi ka na mamamasahe, di ba? Kasi ang mahal ng pamasahe sa tricycle, my God. Sa parang isang daan balikan, or kung bababa ka doon banda sa emergency, twenty. Pero magantay ka ng kasabay. So ayan nga guys, at inaantay ko na lang yung matapos ako rito mag-video at tayo ay uuwi na rin. Ayan, at chinichika-chika pa ako ni ate. And then finally, ito na at nabili ko na yung mga dapat kong bilhin at bumili rin ako ng talong kasi ilalagay nga sa tulingan yan. Dahil nga doon na lang kay Papa, kala Papa kakain at bababa ko na lang yung ating tulingan para doon na lang kami magsalo-salo ng lunch mamaya. So ito nga po guys, and keep on watching dahil pauwi na tayo at maglalakad tayo ng kaunti dahil palooban pa yung bahay namin para makarating sa aming tahanan. So ito na nga po at fast forward, ito na nga po at kukunin na natin yung ating uh, tulingan sa rep. Ayan, ang sarap sana kung talagang ang laman nito ay ice cream. <laughs> Pero pagtingin mo, ito ang laman ng ating uh, lalagyan ng ice cream. Ito na, and one, two, three, go! Charan! <laughs> Ayan na yung ating tulingan. So fresh po yan guys. Siyempre, hindi ko pa naman naluto kaya nilagay ko muna sa freezer. And then, ayan, ilalagay ko na yan dyan. At aalisin na natin dahil nga ibababa na natin kay Papa para maluto niya na ng aming tanghalian mamaya. So ito na nga po at nandito na ako sa lamesa nila Papa at nadala ko na yung tulingan at ito na yung mga nabili kong mga panahog.
Meron tayo dito mga yung pakbet para yan sa mga aso, may talong tayo, kamatis, sibuyas, bawang. Tapos ito yung ating nyog. So si Papa na bahala magpiga dyan kasi nga uh, carry niya naman na yan. So ayan yung ating ganap ngayon, ang bumili ng mga panahog at nyog. At ito naman, ayan, sa kasamaang palad, ayan, bago tayo Bago tayo umuwi, eto nga at nadulas na naman ako dyan sa patwalk, banda kala Kuya Eddie, ewan ko ba, at napakalumot dyan sa kalsada na yan. Parang iniisip ko, sa pag-ulan nga ako na lang magbabrush doon para hindi na ako madudulas dahil nakadalawang dulas na ako dyan. As you can see guys, eto nga at nasugat ako, nagasgasan na ako, ang hapdi talaga niyan. So napakadulas talaga doon. Kaya pag umulan ako na lang pupunta doon para brushin yun. At eto nakita nyo, basa yung short ko na yan dahil nga malumot at medyo mabasa-basa. Ayan, kita nyo naman yan, basa talaga yan, as in basa talaga yan. Kaya medyo nasaktan ako ng very very light yan. Tapos kaganina ay nakaklams ako, napatihaya ako. Buti na lang hindi ako masyadong nabarog at yung clams natin yung nabasag. Ayan, sobrang hapdi talaga niyan guys. Ayan, yung sinasabi ko nga nakaklams ako. Tapos napahiga ako. Tapos yan, nabasag yung clams and then luckily, buti hindi malakas yung pagkaka, pagkakasemplang natin kundi nabarog tayo dyan. So ayan, ang hapdi talaga niyan. Ayan, meron pa ako banda pala sa paa na nagasgas dahil sobrang lumot na nakakadalawa na ako doon na dulas. And again, and thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe and follow me at pakishare na rin po ng ating mga vlog. And then yan, maghuhugas na rin ako ng paa dyan kasi nga madulas yung ating uh, tsinelas doon, medyo may putik. Ayan, kita nyo naman yan, basa talaga yan yung damit ko na yun sa likod pati sa puwet ko. So yan lang ang ating ganap again, and thank you for watching guys. Bye bye and happy Thursday everyone. Ayan, mahapdi talaga siya. Nagasgas talaga siya ng malala. Bye bye and bye bye and God bless you all. Ayan, please don't forget to subscribe and follow me for more and pakishare ng mga vlog. Bye bye. Thank you for watching.